Meron nga nagtanong sa akin kung FDA approved ba to. At alam ko, naging issue na to before.
So, ito nga yung recommended ko na product na gamit ko kay Baby Isa at saka kay Ada tuwing may ubo at sipon sila. Kasi ito talagang dalawang product na to yung nag-help sa kanila para ma-relief or maluwa nila yung plema nila. Lalo na ito, nilalagay ko to sa dibdib, sa likod, tsaka sa talampakan nila. At ito naman yung oil na ginagamit kong panghilot sa kanila. Lalo na si Ada, gustong gusto niya magpahilot gamit talaga tong oil na to. Parang napapasarap pa nga yung tulog nila kapag ito yung ginamit kong oil sa kanila. So yan, combo talaga tong dalawang to. Ito yung baby balm at ito yung baby calming oil. So ito nga, repurchase ko na to. So ayan nga, meron nga nagtanong sa akin kung FDA approved ba to. At alam ko, naging issue na to before kung bakit nga hindi daw to FDA approved. Pero based sa research ko, itong baby balm at itong baby calming oil, hindi siya under ng FDA product registration kasi hindi naman siya sinisell as a drug o drug-like products. Hindi siya kiniklaim ni Kamay ni Nanay as a treat, prevention, or a heal condition. For example, for rashes, for cough. Hindi naman kiniklaim na ito talaga yung nagpapagaling or nagpapaalis ng ubo kasi syempre, mamis, importante pa rin magpa-check up tayo sa mga pedias ng baby natin na mag-take sila ng gamot kapag may ubo or sipon sila. Ito lang ay nagpapa-help sa feeling nila tuwing matutulog sa gabi para ma-relief or maginhawa yung pakiramdam nila sa pagtulog. Ang sabi pa dito, since itong baby balm at yung baby oil is claiming nga pang soothe lang siya ng ubo, ganyan, ng sipon, ginagamit lang siya para sa pagmamassage, lalo na tong baby oil, it is considered a cosmetic product, which is dapat notified siya under FDA cosmetic notification before siya i-sold or i-distribute. Which is sinearch ko nga kung under nga to ng FDA cosmetic notification. Di-display ko na lang siya sa screen. So ayan nga, bago nga ako gumagamit ng mga product is mini-make sure ko nga na safe siyang gamitin at hindi siya delikado sa mga babies natin. At sa mga first time naman nagagamit nito, please always make sure na mag-do kayo ng patch test bago nyo gawin sa baby or gamitin sa baby nyo. Kasi ako, lalo na si Isa, na baby pa siya noon at saka meron din siyang eczema, lagi kong tinatry muna dito sa skin niya or sa may leeg kasi ito yung medyo mga maninipis na parte ng katawan nila. So yun nga mga mamis, kung unsure pa rin kayo, make sure na mag-research muna kayo bago kayo gumamit ng isang product.